Pananalangin ito nagmumula sa iyong puso. Ari mo itong personal mong pananalangin. Huwag mong iisipin panibagong relihiyon na naman. Sasabihin ko, wala po kaming dalang relihiyon dahil alam namin hindi kami maliligtas ng relihiyon. Ang aming dala, ang libreng kaligtasan, ang pagbabago ng buhay at buhay na walang hanggan na kay Kristo Jesus mo lang matatagpuan. Ang tanong, kaibigan, ngayong gabi, kung kukunin ba ng Diyos ang buhay mo ngayon, handa ka ba? Kung kukunin na ng Diyos ang hininga mo ngayong gabi, ligtas ka ba? Bakit, kaibigan? Nananakot ka ba, brother? Hindi po. Marami pong natutulog, hindi nagigising. Marami pong umalis ng bahay, hindi nakauwi ng buhay. Marami pong nakaupo, inaatake sa puso, binabawian ng buhay. Ang tanong, ikaw isa roon, ligtas ka ba? Pwede mo sabihin sa akin, brother, may relihiyon ako. Kaibigan, wala pong makakapagligtas na relihiyon. Kung babasahin mo ang Biblia simula Genesis hanggang Revelation, wala pong katotohanan na pag umanib ka sa isang relihiyon, ligtas ka. Ang katotohanan mo, sumampalataya ka, tanggapin mo si Jesus bilang Panginoon tagapagligtas at ikaw ay maliligtas. Kaya kami narito, ang aming inaalok, ang libreng kaligtasan, pagbabago ng buhay at buhay na walang hanggan na kay Kristo Jesus mo lang matatagpuan. Ito po yung pananalangin. Panginoong Hesus, ako po ay lumalapit, nagpapakumbaba, humingi ng kapatawaran. Inaamin ko, Panginoon, na ako isang makasalanan simula sa pagkabata hanggang sa kasalukuyan. Jesus, marami pong salamat sa libreng kaligtasan, kapatawaran, at buhay na walang hanggan. At sa gabing ito, inanyayahan kita, pumasok ka sa aking puso bilang Panginoon, tagapagligtas ng aking kaluluwa at may-ari ng aking buhay. Salamat po sa gabing ito. Sa iyong salita, hiling ko rin, Panginoon Hesus, isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay upang sa iyong pagbabalik o kung kunin mo na ako, ako yung makasama sa buhay na walang hanggan sa pangalan ni Jesus. Amen. Mabuhay City, mahal ka ng Panginoon kung bakit kami narito. Hindi po namin kayo tinutuligsa, hindi po namin kayo hinahatulan, hindi po kami nag-aalok ng panibagong relihiyon.